Hello guys, good day po. Welcome back sa ating channel, Coins T V. At eto nga guys, meron tayong wallet dito. So sa matagal na sa ating channel, kilala ng kilala na to kung kanino to. At para sa mga hindi nakakaalam, ito po ay kay Commander. Ayan. So hinawakan kasi natin at mabigat. So maraming barya guys. Kaya hiniram muna natin para tignan muna natin tong barya niya kung meron bang, baka may mga hard to find dito guys. So sayang naman. Ayan. At wala na, isoli natin ang mga susi. At eto nga guys, dito tayo magko-coin hunting muna at pagsasama-samahin muna natin yung tigli limang piso. At may isang pirasong sampung piso na N G C. At B S P na limang piso. Yan, at may dalawang pirasong N G C. At kunin natin yung mga B S P na tigpipiso.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them.
Unahin na natin tong anim na piraso na twenty-five cents na dalawang pirasong B S P at apat na pirasong N G C. So dito tayo sa N G C. Ang ating first coin, year twenty twenty. Yan. Ganda ng kondisyon guys, oh. Napakaganda. So hayaan na natin dyan yan. At ang ating next coin, twenty nineteen na low mint mark. So common. Next coin. So ang hinahanap natin dito guys, twenty seventeen. Dito sa twenty-five centimo na to na N G C. At talaga namang napakaganda ng kondisyon, no? Ito ay year twenty twenty. So silipin lang natin guys. Year twenty twenty at napakaganda ng kondisyon, no? Yan, at dito naman tayo sa B S P two thousand six. Ang hinahanap natin dito na hard to find, year twenty seventeen. So common lang yan. At ang ating next coin, napakaganda pa ng kondisyon. May luster pa guys, twenty fourteen. So ayan, wala tayong nakuha dyan sa twenty-five cents. At dito naman tayo sa tigli limang piso. So unahin na natin to, ihuli na natin yung pinakamadami, yung piso na N G C. At dito tayo sa limang piso na B S P. Silipin lang natin at di ko makita. Ito ay year twenty twenty-one na nonagonal. At madami-dami na rin tayo niyan. Kompleto na tayo niyan. Kaya ito ay hahayaan na natin sa sirkulasyon. At isang pirasong round shape. So common lang din. At ito, sampung piso na isang piraso lang. So ito ay year twenty eighteen at nung makakailan lang nakahunt tayo dito guys ng hard to find, yung twenty seventeen. So ayan, kaya napakaswerte natin nun. At ito ay apat na pirasong B S P lang na limang piso guys. Ang ating first coin dito, twenty thirteen. So common. Next coin, year twenty twelve. So common lang din yan. And another year twenty twelve. At ang ating last coin, so twenty twelve din. At wala rin tayo dyan nakuha sa limang piso. At dito sa sampung pisong isang piraso. So ito guys, dito tayo sa B S P. At ihuli natin yan dahil yan ay exclusive. <laughs> Baka nandiyan dyan yung two thousand five na hinahanap natin. So alamin natin mamaya. So dito muna tayo sa N G C na piso. Yan. Ang ating first coin. Year. Silipin ko lang guys. But parang seventeen. Mali pala. twenty nineteen. So naduling na naman tayo. Kala ko twenty seventeen. Jackpot sana yon. Ang hinahanap natin dito ay year twenty seventeen at year twenty eighteen na upper mint mark. So ayan, at nakakuha tayo dito guys. Ayan o, frost. So frost dun sa harap at parang may pagka-frost din dito. hundred percent guys, twenty eighteen to. So sisilipin lang natin. Ayan, twenty eighteen na reverse frost. So ayan o, napakaganda. At itatabi natin dyan yan, ikikip natin yan guys. twenty eighteen yon na reverse frost. Mas maganda sana kung ang mahunt natin dito ay yung year twenty seventeen na hard to find dito sa N G C. So twenty nineteen. Common. And we have twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen.
Common. Next coin, another twenty eighteen na low mint mark. So, common lang yan. And another twenty eighteen, common. Next coin, twenty eighteen na low mint mark pa rin. And we have another twenty eighteen, common. Next coin, twenty eighteen pa rin na low mint mark. And we have another twenty nineteen na low mint mark din. Common. Next coin, twenty nineteen na upper mint mark. And we have year twenty eighteen. Next coin. So, hindi nagpo-focus na naman yung ating camera, twenty nineteen. At ang ating last coin guys, dito sa N G C na piso twenty nineteen na upper mint mark. So, common lang din yan. At ito ang nakuha natin sa N G C Reverse Frost ng year twenty eighteen. So, ayan, hindi na masama. Kahit papano eh, swerte yung barya dito sa uh, pitaka ni Commander. At ayan, nandito na tayo sa finale guys. Ang two thousand five. So malalaman na natin kung nandito ba o wala. Sana swertehin tayo dito. Nandito na sana. <laughs> Okay, siyempre bago tayo magsimula dito guys, gaya ng parati kong ginagawa, ang pasalamatan po ang aking mga subscriber. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Lalong-lalo na doon sa nagsishare at nagla-like ng ating mga video. Maraming salamat po. So sana po ay patuloy nyong i-like at i-share yung ating video. At maraming salamat din po sa mga silent viewer natin. So maraming salamat po sa inyong lahat. So tara guys, umpisahan na natin tong ating last batch. At meron pa tayong isa shoutout pala. Shoutout kay Ramil Biana ng Cainta Rizal. So shoutout sa iyo sir, maraming salamat po sa suporta. So ayan. At kay at Oweng Albante one eight one. So maraming salamat sa inyo dalawa sir sa suporta dito sa ating channel. Ayan, kay Ramil Biana ng Cainta Rizal at kay Oweng Albante one eight one. So ayan guys, tara, umpisahan na natin tong ating last batch. At kahit papano, okay na tayo. Nakakuha tayo ng twenty eighteen na reverse frost. At common. Next coin, twenty fourteen. So common. Year twenty thirteen. So common lang din. And we have twenty fifteen.
So common. Next coin, ba, die three, year twenty fifteen na die three. So ayan guys, ikikip din natin to. Die three. So medyo mahirap din yan makita. Ang karaniwan na nakikita natin, yung twenty fifteen, ayan, na die. So ayan oh. Yan yung die na twenty fifteen. At itong ating nahunt ay reverse three na twenty fifteen. Merong frost nito guys. Na ito talaga sobrang laki kasi talaga po, bold letters, same lang naman sila ng bold letters ng twenty fifteen. Pero yung letter nitong isa sobrang laki talaga oh. Kumpara mo dito sa bold letters na twenty fifteen na die, ito talaga napakalaki. So ayan, nakadalawa na tayo. At jackpot itong wallet ni Commander. So ayan. Next coin natin, twenty eleven. Common. And we have year twenty fifteen. At twenty ten. Year twenty fourteen. Common. At next coin natin, twenty sixteen. Oops, nalalaglag pa. At year twenty twelve. Napakaganda oh, may luster pa rin tong twenty twelve na to, pero hayaan na natin dyan yan. At ang ating next coin, twenty fourteen, common. At next coin, twenty twelve. So common. At ayan guys, nakadalawa tayo. Isang reverse frost na twenty eighteen at isang die three. Reverse three na twenty fifteen na napakalaki talaga ng mga letters, bold letters talaga. So i-update natin to guys, itong year twenty fifteen na reverse three. So ayan guys, punta lang tayo dito sa ating kaibigan na si Mang Google. Yan. At yan, i-type lang natin dito guys ang one piso B S P Numista. So ayan. At ayan na nga, ay dito tayo sa magnetic dahil ang twenty fifteen ay magnetic. So ayan, makikita natin dyan ang kanyang impormasyon guys. Ayan ang kanyang features.
Mababasa natin dyan lahat guys ng impormasyon. At diretso na nga tayo dito sa ating i-update na twenty fifteen. So ayan guys, ang twenty fifteen, ayan. May tatlong klase guys ang twenty fifteen. Isang reverse two. Ayan, reverse three, dalawa. Yung isa frosted. So ito, ma-, meron na tayo nito guys. At syempre pag nakakahunt pa rin tayo niyan, kinukuha natin yan. At eto, madalang tong isang reverse three na to guys eh. Yung die three na hindi frost. So karaniwan sa nakukuha natin na die three ay frost. Kaya ikinip natin yan ngayong nahunt natin na yan na die three. At ayan nga, makikita nyo dyan guys, ang kanyang collector's value nag-umpisa dito sa very fine ay six pesos at twenty centavos. So same lang sila ng extra fine, six pesos and twenty centavos sa very fine at extra fine. At dito naman sa A U condition, twenty pesos. At dito sa uncirculated ay forty-five pesos. So, at ito ay may frequency na nine percent yung ating nahunt guys. So ayan, yung pinaka-common ay twenty-one percent. So meron siyang sixty-three pesos dito, dito sa uncirculated. So hundred one percent guys, mas mataas ang presyo nitong nahunt natin na madalang din. So nine percent ang kanyang frequency. Masasabi natin common yan guys, pero madalang makita yan. Ang nahunt natin palagi ay itong frosted. So ayan, two percent ang kanyang frequency. So ayan guys, ang status ng die three na nahunt natin na twenty fifteen. So ayan, talagang bold letters talaga siya guys, ang laki talaga niya. At isang reversed frost na twenty eighteen. So iyan yung ating nahunt. So nakadalawa tayo. Kaya kahit papano jackpot din tong baryan ni Commander. So ayan, may ikikip na naman tayo at idadagdag sa ating coin collection. So ayan guys, maraming maraming salamat sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Sana po ay huwag niyong kalimutang i-share at i-like yung ating video guys. Keep safe always and God bless.